Manila, kung saan maraming kababayan natin sa probinsya ang nai-scam kasi sabi nila kapag pupunta daw dito sa Manila, eh aangat ang buhay. Pero eme-eme lang yun. Paano <laughs> aangat yung buhay nyo dito? Eh sobrang mahal ng bilihin tapos ang mahal pa ng pamasahe. At dahil andito nga kami sa Manila, eh dumiretso kami dito sa may Divisoria. Sabi kasi ng dalawa kong kaibigan, eh bibili daw sila ng napakaraming damit. Pero leche, grabe, overruns na nga lang na damit, sobrang <laughs> mahal pa. Nasa 250 to 300 pesos. Tapos, eto namang gusto kong outfit is nasa 700 to 1,000 pesos. Grabe, ang sakit sa bulsa. At eto lang yung pinakamura na nakita namin, 50 pesos. Tapos yung mga damit ng pambata, may 50 to 100 pesos, mga sapatos na 3 for 1,000. Yun lang yung mga mura, pero yung mga <laughs> damit ng pang-adults na babae, sobrang mahal. At ang ending, wala kaming nabili, pero may mga nabili akong balloons kasi sobrang mura ng mga balloons dito. Sa Baguio kasi medyo pricey. Hindi ko ba alam sa iba kong kakilala, sabi nila maganda daw ang buhay dito sa Manila, pero para sa akin hindi, kasi nga ang mahal ng bilihin, tapos ang mahal pa ng pamasahe. Buti na lang libre yung pa-Manila namin.